Ang mga soft drinks kasi, most of the time, yung maiitim na soft drinks ay mataas sa phosphorus. At ang phosphorus, pwedeng mag-build up yan at magkaroon ng pagbabago sa calcium metabolism, no? So, pwedeng magkaroon ng problema. Hindi na dapat uminom ng soft drinks kapag ang kidney function ay hindi na maganda kasi magbi-build up ang phosphorus at maaaring magkaroon ng problema sa mga buto. Kasi ang relasyon kasi is, pagka tumaas ang phosphorus sa dugo natin, bababa ang calcium. Kasi kailangan ma-maintain yung product nila at a certain constant. So pagka tumaas ang phosphorus, bababa ang calcium. At pagka bumaba ang calcium, nasisense agad yan ng parathyroid hormone, kukuha ng calcium sa buto. Kaya nagkakaroon ng bone disease.